Naman, eh, meron ako restaurant dito sa South America, sa Brazil, pito, no? May restaurant din tayo sa Saipan. Meron tayong restaurant sa Singapore. Meron tayong pinagkakakitaan sa Singapore. May pinagkakakitaan ako sa Middle East. No? Kaya kumikita po ako. Kaya ako po, wala akong kamag-anak na humahawak ng abuluyan. Wala akong kamag-anak na inilagay ko para maghawak ng abuluyan. Si kapatid na Milan, taga Bicol po yon. Puro hindi ko kamag-anak. Nakita ko lang ang kanilang pananampalataya, kaya pinagtiwalaan ko. Silang nakakaalam ng lahat ng perang pumapasok at lumalabas sa iglesia.
Nakita ko po sila ni ano ni Hamilan na pagbukas namin ng pinto, si si Soriano nakahiga, nakapantalon pero walang damit. Pero si Hamilan, hinahalik-halikan siya, nakayakap kay Soriano. Tapos nung kumakain na sila, nakalapag lang dyan sa sahig, sa karpet ng hotel. Kumakain sila, nagsusubuan sila ng pagkain.
Si kapatid na Milan, taga Bicol po yon. Puro hindi ko kamag-anak. Nakita ko lang ang kanilang pananampalataya, kaya pinagtiwalaan ko.
Si si Soriano nakahiga, nakapantalon pero walang damit. Pero si Hamilan, hinahalik-halikan siya, nakayakap kay Soriano.
Hindi. Ay, kapatid na Willie.
Kung masama ang dila natin, mandaraya tayo, mga mali-mali ang sinasabi natin, hindi tayo papakinggan.
Grabe na.